Isipin mo kung hindi kailanman naghiwa-hiwalay ang Pangaea, ang sinaunang supercontinent kung saan magkakadikit ang lahat ng mga lupa sa mundo. Paano kaya mamumuhay ang mga tao sa ganitong klase ng daigdig? Sa halip na may iba't ibang kontinente, magkakaroon lang ng isang napakalaking superlandmass. Ibig sabihin, walang Asia, Europa, Africa o Amerika na magkakahiwalay. Lahat sila ay parte ng isang lupain. Kung ganito ang mundo, malamang ay mas madali ang transportasyon. Isipin mo na lang, maaari kang maglakbay mula Pilipinas papuntang Amerika nang hindi sumasakay ng eroplano, kundi sa pamamagitan lang ng tren o sasakyan. Ang global trade, mas mabilis at mas mura. Pero hindi lahat ay madali. Ang gitna ng supercontinent ay malamang magiging tuyong disyerto dahil malayo ito sa karagatan. Samantalang ang mga gilid naman, tataas ang panganib ng bagyo at pagbaha. Kung nagpatuloy ang Pangaea, posibleng iba rin ang anyo ng ating mga hayop at halaman. Ang biodiversity ng mundo ay magiging kakaiba at baka mas kakaunti ang pagkakaiba-iba ng species dahil mas madali silang maghalo at maglakbay sa isang lupain. Sa aspeto ng kultura, isipin mong magkakadikit ang iba't ibang bansa. Mas mabilis ang paghalong kultura, teknolohiya at wika. Baka nga wala na tayong international borders at isang supernation lang ang umiiral. Kaya kung hindi naghiwa-hiwalay ang Pangaea, ibang-iba ang magiging hitsura ng ating buhay ngayon. Mas malapit tayo sa isa't isa, pero haharap din tayo sa kakaibang hamon ng klima, kapaligiran at populasyon. Kung ikaw ang tatanungin, ano kaya ang magiging itsura ng ating lipunan kung isa lang ang lupaing tinitirhan natin? At anong mga tanong pa ang gusto mong masagot tungkol sa ating planeta? Ay comment mo sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe dito sa Ambing para sa mas marami pang nakakagulat na kaalaman tungkol sa mundo.